Kumusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa channel kung saan ka namin pinapanatiling updated sa mga pinakabagong balita sa celebrity at taos-pusong mga kwento. Ngayon, kami ay sumisid sa isang emosyonal at inspiring na sandali na kinasasangkutan ng walang iba kundi ang maalamat na ama Pure Energy mismo, si Gary Valenciano. Kung fan ka ni Gary V o mahilig ka lang makarinig ng mga kwento ng tiyaga at katatagan, manatili dahil mayroon kaming lahat ng detalye para sa iyo. Kagabi, ang mga tagahanga sa Smart Araneta Coliseum ay in para sa isang roller coaster ng mga emosyon dahil ang pinakahihintay na konsyerto ni Gary V ay dumating sa hindi inaasahang pagkakataon. Ang multifaceted artist, na kilala sa kanyang high-energy performances, ay kinailangang putulin ang kanyang palabas pagkatapos magkasakit sa panahon ng kaganapan. Nagdulot ito ng pag-aalala sa mga tagahanga at nagtanong, ano ang nangyari kay Gary V? Sa kabutihang palad, ang asawa at manager ni Gary na si Angeli Pangilinan ay mabilis na natugunan ang mga alalahanin ng lahat. Sa pamamagitan ng serye ng mga post sa Facebook, nagbigay si Angeli ng mga real-time na update tungkol sa kalusugan ni Gary. Ibinunyag niya na may nakain si Gary na hindi bagay sa kanya, na naging sanhi ng pagsusuka niya ng maraming beses bago ang konsyerto. Sa kabila ng kahinaan, determinado si Gary na gumanap para sa kanyang mga tagahanga. Nasa likod ng entablado ang mga doktor, at mayroon pa siyang I V upang makatulong na patatagin ang kanyang kondisyon. Sa mga salita ni Angeli, umawit siya ng anim na kanta at inayos pa ang repertoire ng konsyerto para maisulong ang kanyang mga manonood. Pero kalaunan, inuna ang kalusugan niya at kinailangang putulin ang konsyerto. Ngayon, para sa inyong nag-aalala sa kalagayan ni Gary, tiniyak ni Angeli sa lahat na okay siya. Sa kanyang mga post, binanggit niya na ang kanyang mga vitals, kabilang ang presyon ng dugo, asukal sa dugo, at mga antas ng creatinine, ay normal lahat. Gayunpaman, maliwanag na mahina si Gary mula sa pagsubok at kasalukuyang nagpapahinga. Ibinahagi din niya ang isang taos-pusong mensahe na humihingi ng mga panalangin at karunungan sa kanilang pagpapasya sa kapalaran ng konsyerto sa linggo. Ang mga salita ni Angeli ay sumasalamin sa parehong pasasalamat at pananampalataya na nagpapasalamat sa mga tagahanga para sa kanilang napakalaking suporta habang nagtitiwala sa Diyos para sa pagbawi ni Gary. Upang matiyak na ang kanyang mga tagahanga ay hindi maiiwan sa dilim, si Gary V mismo ay pumunta sa social media upang magbahagi ng isang maikli ngunit nakakaaliw na mensahe. Sa isang video, sinabi niya, quote, "Hey guys!
Gumagaling ako. Mabuting mga taong nag-aalaga sa akin. Magiging okay din ako, huwag kang mag-alala. Pagpalain ng Diyos, ang direktang pagdinig mula kay Gary ay nagdulot ng ginhawa sa kanyang mga tagahanga na binaha ang mga komento ng pagmamahal, panalangin at pagbati. Ang insidenteng ito ay nagsisilbing isa pang testamento sa dedikasyon ni Gary Valenciano sa kanyang craft at sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng karamdaman, pinilit niya ang sarili na maihatid ang kanyang makakaya. Ngunit ito rin ay isang paalala ng kahalagahan ng pagbibigay prioridad sa kalusugan ng isang tao, isang bagay na kahit isang maalamat na performer tulad ni Gary ay hindi maaaring makaligtaan. Sa ngayon, ang mga fans ay sabik na naghihintay ng updates patungkol sa ikalawang concert ni Gary na nakaschedule sa linggo. Magpapatuloy man ito o hindi, isang bagay ang sigurado. Ipinakita na ni Gary V ang kanyang hindi matinag na pagnanasa at katatagan. Susubaybayan naming mabuti ang anumang mga update, kaya siguraduhin pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para wala kang makaligtaan. At sa lahat ng fans dyan, ipagpatuloy natin ang pagpapadala ng ating mga panalangin at positive vibes kay M R Pure Energy at sa kanyang pamilya sa panahong ito. Maraming salamat sa pagtutok ngayon. Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, ano ang paborito mong pagganap o memorya ni Gary V? Huwag kalimutang i-like ang video na ito at ibahagi ito sa mga kapwa tagahanga. Hanggang sa susunod, mag-ingat at tandaan, ang pananampalataya at pag-ibig ay maaaring magpalipat ng mga bundok. See you sa susunod na video.